Are you hungry? Eat? No.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Hello, mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So another vlog na naman tayo, guys. Isi-share ko sa inyo ang aking isang araw or isang kaganapan sa aking Friday, guys, kasama ang aking bagong kasamahan na naman. Siya ay galing sa Sri Lanka, ang kadama ng kapatid ng aking amo. So, meet my new friend, mga pangga. Siya ay si Gomo. O, di ba? <laughs> Ang ganda. So, ito na ang aking dessert, guys. Yung ginawa ko last time. So, kainin namin ito ni Gomo.
Gomo, Nancy. This one, okay?
Nancy.
Nancy. Okay. Sister, I want rice now.
Hmm?
I want rice.
Hey, badin. Badin, Mama may bigol. Let's wait for Mama, but now we'll eat this. Ana sa we had yesterday.
I am using cake.
Kakain kami ng aming niluto kahapon.
Slowly, slowly, slowly. Little, little.
I make this yesterday. Mango float.
Thank you. Yes, too much.
Ay, kalwal.
Too much, darling. Darling, too much.
Ito na guys. Kain tayo guys. Ang ating mango float. We'll get the food there inside. Is it okay? Good? Good. Oh. <laughs>
So, buti na lang ay nasarapan si Gomo ng aking ginawang mango float guys, kasi the time ay yan pa at nakain namin ang aking ginawang mango float last time. So, yan o, kain ng kain mga pangga, kasi basta pag Friday ay busog talaga ang aming mga tiyan dahil ang daming pagkain. So, pagkatapos ng mango float, nagkain naman kami ng watermelon dahil grabe ang watermelon na ano gid ako guys, na nadudo gid ang ginhawa ko sang watermelon dahil si Madam ang laki-laki ng binigay na porsyon sa akin. So ilang araw ko yon naubos mga pangga. <laughs> So ganun pag Friday, ang daming pagkain guys. Okay lang medyo busy. Ang importante, ang daming mga pagkain. So enjoy kaming dalawa kahit hindi kami magkaintindihan. <laughs> Hindi siya marunong mag-English at hindi din marunong mag-Arabic. Agoy, agoy. <laughs> So medyo nagasinyas lang kami minsan. Yan ang aming ano guys, no, kahit hindi siya marunong mag ano guys, pero pakunti-kunti malalaman din yan ga. <laughs> So fast forward ga, nagpunta ako sa Jamia ga, kay may ginbakal ako perting inita. Grabe. Parang ano ka guys, parang malulusaw ka sa init ga. Buti na lang medyo goma ako ga. So hindi madali-dali ako malulusaw ga. Pero kung plastic ka ay huwag kang magpainit-init ka. <laughs> Ay, pero next month guys ay medyo maglo-low down na ang init kasi ano na eh, bare months na. Basta bare months, yan o pa, winter na naman. I miss winter. Diyos ko Lord. Grabe ang init guys. Ang tubig sa gripo ga, murag maka ano guys, <laughs> makatimpla sa kape ngayon guys. Makatimpla ka ng kape at chai. So papunta ito sa Jamia ga, oh, yan ang masjid oh. Grabe ang mga bunga ng mga dates ga, kasi ngayon ay season ng dates. So kahit saan basta may puno ng dates ay nagbubunga. Oh, fast forward naman kita ga. So ano naman kita, oh, unboxing na naman kita. <laughs> Kasi may natirang ano, tapos na sila kain. Kinuha namin ang mga Kinainan nila ga. So daming mga natira.
What do you want?
So pagkatapos nila kakain ay kami naman ang kakain ga.
Hadi or hada?
Naghahanap si Gomo ng rice. Sabi ko walang rice. Ang daming mga ano kasi mga anong finger foods, mga finger foods ang mga kwan nila guys. May laha, may chicken, fries, at saka mga tinapay. Yun ang kanilang pagkain. So wala kaming rice, <laughs> naghahanap si Gomo ng rice. So kahit minsan no, hindi kami magkaintindihan ga kasi sabi <laughs> hindi siya makaano ng English. Saka konti din ang ano niya, pero malalaman, matutunan din yan kasi may mga alaga siya eh. Maano lang na siya, masasanay din na siya sa Arabic na language. Ang hirap kaya no? Ang hirap pag hindi ka makaintindi ng English ga. Ang hirap man pag hindi ka makaano ng Arabic, ay nako. Pero okay lang na siya eh. Ano lang siya ga, ang kagandahan lang is, ano yan, napakasipag siya guys, kahit ibang lahi. Napakasipag niya sa akin, magkasama kami pag Friday. Kahit hindi mo siya sabihan na ano, tulungan ako maghugas or magligpit, ay talagang nag-ano siya talaga, nagtutulong. So hindi katulad ng iba dyan na kung magpunta kayo sa nagprotikol na lang ko gaaw. <laughs> Magpunta kayo sa ibang bahay, no, sa mga pamilya ng amo nyo. Kailangan ay dapat magtulong-tulong, no, kahit hindi nasabihan na tulungan mo ako, basta kung magparehas naman kamo ng mga kadama, magtulungan, hindi na mag-isip-isip kung anong trabaho ga. Kasi karamihan guys, karamihan na marami talaga akong nakikita at saka na ano, na obserbahan at sa mga makikita ko din sa mga kaibigan ko, no. Pag magpunta sila sa bahay sa mga ano, pamilya ng mga amo nila, ga, pag sinasama sila, ay ang dami mga reklamo kasi ganito, ganyan, bahay nila yan, or ang iba, sige na lang kadut-dot, hindi na nagtulong. Dapat magtulungan talaga, no, kahit hindi ka pasabihan kasi ano yan, eh, yan ang pakikisama. Ibang lahi ka man or kapwa man Pilipina, dapat marunong tayong makikisama, o di ba? Kasi mas madali ang trabaho eh, at saka yung amo mo ay nandyan din. So dapat ay ganon ka din, magtulong ka man, no? Kasi hindi naman lahat ng oras maghuhugas kayo dyan, di ba? Magligpit kayo dyan, hindi naman dut-dutan na gani most of the time, no?
Karamihan ga pag ganito ga ay pag nandun sa kusina, dot-dot yan ng dot-dot, guys. So, pag ligpitan ay talagang kahit hindi ka nasabihan ay kusa mo talagang mag-ano ka sa kasama mo. Kahit hindi nyo yan bahay. Mag-ano ka talaga sa kasamahan mo, magtulong ng konti, hindi lang mag-upo-upo at sa magkain-kain. O, di ba? Kasi maraming mga ganun ga eh. Nakakaano ba? Kasi dapat mga ganun na bagay, guys, simple na bagay sa kailangan, hindi ka na dapat sabihan, hindi ka na dapat magpa ano-ano, dapat ka yourself mismo, alam mo na pag ganun-ganun ay magbigay ka ng kunting tulong dyan, especially kung kapwa mo man Pilipina. Kasi ganun palagi ang mga ano eh, ang mga eksena, guys eh. So, nag-ano ako dito, guys, oh, kasi ano na, nagliligpit na ako, finale na yan ga. Naghanap ako ng mga silidlan ng aking mga natira mga pagkain, natira mga tinapay, natira mga sweets. So, marami tayong natira, no? Yan ang kagandahan basta Friday. So, hanggang dito na lang ang aking video, guys. Salamat sa panonood, ha. And please don't skip my ads. Salamat, mga pangga.